Ako sa yarda ngayon. Ito po si Ray Banzali. Yan po. Siya po naglilinis ng aking uh, unit. Ini-spray niya po lahat sa ilalim.
Mabasa yan. Kasi ganito talaga ang mga teknik eh. Kasi kami dati sa Canada, bago naman naayusin yung mga print,
Not too much water inside. I'm going inside.
lilinisin muna yan. Hindi yung hindi yung trabahong karbutan na trabaho. Mas better to work it proper. You know why? I, before I'm fifteen years working in Canada.
Really?
Yes, yeah. And the rig mover.
Are you sure?
Yes, yes.
Canada or Canada?
But I see now we are here in Kuwait.
Yeah.
But I don't know why this is doing like that. Is uh, because because he cannot manage it proper. Right?
Yeah, you're right, man.
So that's why my boss, I bring there in Kuwait.
But what is protecting the face?
Yeah, because but there's no need to remove that because you know that is too much is uh, grease.
Ilang bolt pa yan?
अभी अभी थोड़ा है, अभी तो तीन चार दिनार मेरे पास खाली।
Babaklasin mo.
One, two, three, four, five, six. Mga kalating araw din.
Mga kalahating araw din yan.
गाड़ी में रखना पड़ता तीन चार केड़ी तो इधर उधर जाएगा।
Ay, kung matindi sila, mas matindi ako, boy.
Eh, may, may overtime pa yan, Brad.
Ha?
May overtime pa yan.
May overtime eh. eight four yan, boy. eight four yan. Oh.
Siya nagkwentuhan na, oh.
eight four yan, eight four. Huwag ka mag-alala. eight four overtime yan.
कोई कोई बात नहीं, उधर से करेगा रजिस्टर बाद में हो जाएगा। ठीक है, किधर किधर मिलेगा। कितने का है?
Eh, alikapi.
कम फ्लूस है
So, one hundred fifty.
One hundred Fifty.
fifty.
अदा फोन है,
Mga ba ipon? Camera.
Kamera, eight sa pachas.
Yeah, no camera.
खाली कैमरा है।
Ah, camera.
Kamera.
Ana camera alikapi. Baden na put uh, channel.
मैं फोन है शायद बाद में video U S B.
Eh.
Intaro bara, kalama. Alin ro bara, mayro.
किनो दा
Eh. This one, if you go outside to inform to him, ah.
Arabic mabi malum, English mabi malum, badan inta kalam Arabi. Gawa din de.
ला ला सोया सोया अरबी
Oh, suwe suwe Arabi.
अदा जदीद अदा कवैत
Ada jadi.
<laughs> Sisi Arabi may mushkil. Ada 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 napar ada mukarab.
Ada ada.
मकरा है मैं नहीं।
Mukarab ada.
Intaro bara.
हाँ
Gadi ga bara.
हाँ गाड़ी बारा हाँ हाँ
Okay? Inta gadi bara. Kalam na. Alas dari dukan. Sigara.
हाँ okay okay no tension no tension.
Okay.
Ah, hindi kaintindihan kayo sa sigarilyo, brad, ah.
Mapi tabako.
Sabi, tambako.
Bas sigara.
Ada tambako, see? Tambako. Chocolate. <laughs>
Chocolate.
This one camera how much?
one hundred fifty.
one hundred fifty.
What is this?
Surround. Not here. Surrounding. All outside, backside, ah, all surround. You see? three sixty.
Camera here, camera here.
Oh, three sixty. You eating this camera, Alibaba.
Why?
You eating tobacco and then uh, upload mobile inta sigara.
<laughs> Niloko nga naman.
<laughs> Alibaba, Alibaba na kamera.
Eh.
Inta sigara, banin banin eating tobacco.
Eh. Kaya yung tambako.
<laughs>
<laughs>
Sino pa ida alat? Sino pa ida one hundred fifty? one hundred fifty mungkin eighteen lakh sa
Hmm.
eighteen lakh rupee.
Ito yung lock.
One hundred fifty is come to forty thousand.
Four, four, forty thousand, ha?
forty thousand. forty.
Too much, too much.
Hmm.
This uh, no wife because Laura no boom up.
Laura, boom up.
Why this? Why this money waste?
No, not wasting this investment.
Waste money. Waste only overtime. One month overtime, sometime three hundred overtime. Buy camera. See? Too much lucky. But uh, Ali Kape only overtime twenty K D, thirty K D.
Katagawad. Hindi katagawad.
Not too much. Ada operator, <coughs> mapi malum overtime too much. What's the camera? Oh yes,
I am a great.
pretender,
Iyaw, no?
and I love will say to you.
Bye.
Ah,
Yung yung ginawa niya, oh, lalayas na naman, oh.
siya pa rin mahirapan kasi siya naman magtrabaho nito.
Ah.
Tutulong lang ako na kasi medyo mainit-init, malamig-lamig pa. Mamaya pag mainit. <laughs> Wala na siya kape, alis na.
Hmm, tambay tayo doon sa tambayan.
Oo. Tam tambay na tayo sa Kabayan.
Hmm.
Kabayan Restaurant.
Kabayan Restaurant.
Malakas ang pagkakaano nito eh, salto talaga eh.
Lakas din. Buti pa, hindi na ano yung ano.
Oh, buti hindi inabot tong tangke. Pag inabot yung tangke, mas malaking problema nila.
Um,
Tsaka itong ano, itong filter na inabot din eh, nakita mo, tukod na. Tukod na yung filter nito eh. Oh. Yun, may dala na siyang maso.
can't you play?
Hirap din tanggalin eh. Hirap din baklasin, Brad.
Umpisa na siya. Kasi nandyan na si Ala.
Oh, simula na naman. Mamaya, iwan naman ulit niya yan.
Umpisa na siya kasi nandyan na si Ala.
Ay, dumating na ba?
Ah, umpisa na siya nasigawan. Tabunan mo kaya ng ahas yan.
No.
Ha?
Kakainin niya lang yan. Ahas yan eh. <laughs> Tapunan mo ng ahas yan.
मैं की जित मार दो टकलू तेरे सर पे बड़वा
<laughs>
वो शाहजहान का थोड़ा भेजो ना गुरु।
बड़वा साला इतना गिट्टा है बड़ जो पर गाड़ में चर्बी ज्यादा है तेरा, गिट्टा है तू,
गुरु
Eh, yun na ta.
इत्तू सा गिट्टा है तू, गाड़ में बड़ी चर्बी है तेरे।
Ah, what I
है
गुरु
understand.
Ah.
बहुत के बड़े और साजन को भेज रहे है।
गुरु थोड़ा शाहजहान का भेजो।
इसका सर्विस भी है।
ओ, पहले ये पाइप खोल के देता, लाना पड़ेगा।
क्या हो गया पाइप को?
ये दब गया है,
Iska.
तो पाइप कौन सा बदली गया था हम लोग ने? आ, ये बीच का वाला बदल गया था, ये पुराना लगाया था क्या?
ये पुराना है, ये अभी दब गया। इसको ऐसे चलाएगा तो वो पंप खत्म हो जाएगा, डीजल ऑयल नहीं जाएगा।
हाँ, कैसा दब गया कैसे? ये पाइप खोला था तूने पहला, फिर
हम्म तो किसी किसी के कमजोर हो गया, इसलिए दब गया।
दे दे। तो अपने पास पाइप है ना वो ऐसा वाला, दूसरा वाला
ये पाइप नहीं है ना।
एल टाइप में।
हम्म।
मैं इसीलिए सुबह पूछा आपको। अभी ये बदलना ही पड़ेगा, इसको ऐसे चलाएगा ये बैठ गया तो पंप में ऑयल नहीं जाएगा, खत्म हो जाएगा, पंप खत्म हो जाएगा।
लाला खोल खोल खोल।
वो शाहजहां का जरूरत और सर्विस दी हुई है।
हाँ ये पहले क्रेन धो के ले ले ये ये wash the first crane properly.
Ah.
Water
Ah, this one, this one. This one accident, this one.
this one this one accident. You लवड़ा give me one accident.
Yeah, accident. <laughs> Laura, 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 taking Laura. Ah. <laughs>
Ali put in three rig.
Huh? Oh.
Why you here? Supervisor here.
No, no,
Supervisor need to train.
You, you, you don't know, your, your, your assistant.
<laughs>
<laughs>
ए साजन, ए साजन किधर है साजन?
Malapit na, malapit na sa katotohanan.
Malapit na sa katotohanan. Inayos kong pare-pareho lamang ang damdamin na hindi mas dalawa na lang.
Hmm. Ilan pa? Dalawa na lang. Pahinga muna, sigarilyo muna.
Kalimutan ko parang pabili ng sigarilyo sa'yo.
Hmm.
Oh, minto na ako ng ko. Sabi ng doktor, ihinto mo na yung ano, kapal na yung ano mo. Kapal na yung mukha mo. Ihinto mo na ang pagbili.
Brad, napakaswerte mo, Brad, kasi makapal ang mukha mo. Kasi alam mo kung bakit?
Ah.
Pag yung mukha mo, Brad, yung balat ng mukha mo, ginawang gulong, Brad, hindi mapupudpod. Ah, sa sobrang kapal niyan.
Eh kung sina, inano yung sinala niya niya sa galon. Papakinabangan pa yung hydraulic niya.
Ah. Eh, sinala niya sa marumi, di wala na, tapon yan. <clears throat> Maramin. Di, di niya pwede antay maubos yan, dire-diretso yan, sa dami ng hydraulic niyan. Mapupuno yung drum niyan.
Partial pa lang yan.
Hmm?
Partial pa lang yan.
Oh, hindi pa nababaklas yan. Pag nabaklas yan, ah, bulwak yan.
Bubulwak yan.
Parang gripo na, oh. Matagas yung langis.
Ayan na siya, upo-upo. Mas lamang ang pahinga. Sabi nga nila, hindi na baling tamad, hindi naman pagod. <laughs> Yeah, Brad.
Parang ako yata ang pinapatamaan mo dyan eh.
Eh, eh, na narinig mo ba yun, Brad?
Parang narinig.
Na narinig mo?
Narinig ko yun eh.
Narinig mo pala yun, hindi na baling tamad. Eh, hindi naman pagod. <laughs> Na, ubos yan. Ubos yan, langis na yan. Hindi niya sinira yung balbula eh.
Ha?
Hindi niya sinira yung balbula.
Malapit na sa katotohanan.
Pag tinuruan mo eh, bandang uhul.
Isang burkina lang.
Ito mga lahi kasi yun, Brad. Pag tinuruan mo yung mga yan, pag natuto na, sisiraan ka na.
Ah, oo.
Kaya, kahit anong mali nila, hindi, na, hindi mo tinuturuan yung mga yan. Kasi mahirap. Sa huli, sisiraan ka pa. Subok yan ng mga kapwa Pilipino O F W na nakasama ng ganitong klaseng lahi. Di naman nila lahat pero mas lamang ang sisiraan ka pag sila natuto.
Mas lamang.
Kung baga sana nasa ninety percent na sisiraan ka sa huli pag sila natuto. Nabibilang lang sa daliri yung pagkakatiwalaan ng mga itong klaseng lahi pagdating sa trabaho. Ang katwiran niya pa kanina, kaunti lang daw sahod niya, kaya kaunti lang ang trabaho niya kumpara sa mga kasamahan niya. Yan ang katwiran nila. Naantay niya maubos yung langis pero hindi yan maubos sa dami yan. Mahigit isang drum ang langis niyan.
You close already the ball?
Ano mo sabihin?
Ha? You close? Sinira na yun. Nakita ko na yun. Hindi na naka Nakaputok-putok.
Na? Na?
Nakagano na. Tapos tinatanong ko lang, sekreto.
Nasara na yung bal.
Eh, sekreto lang, hindi ka niya pinapakita eh. Baka mo matuto ka.
Oo, eh kung matuto yan, patay ka pa.
<laughs>
Ikaw pa sisiraan yan sa uli.
Hindi. Baka ikaw ang matuto, tinatago niya. Sekreto ko to, ako nakakaalam niya. Hindi to alam ng isang tao yang nasa likod ko.
Hmm.
<laughs>
Yun ang, yun ang maling akala.
Maling akala.
Hmm.
Tingnan mo, halatang halata talaga. <laughs> Pag nandito ako ng trabaho, tinawag ko. Kaya tatlo ang rin ngayon, nandito ka.
<laughs> Ayaw ka niya makita, Brad.
Ha?
Ayaw ka talaga niya makita. Oh, allergic sa'yo yun si ano eh.
Ha? Kasi si, sinisilip ko yung katamaran niya eh.
Allergic sa'yo. Hmm.
Sabi niya, may mas matindi pa tong papel itong tao na yun eh.
Yan, nagsimula na naman siya.
Ah.
Ilang, ano lang, ilang minuto lang yan. Mas maraming pahinga. Oh, tanggal niya na, oh. Oh, dire-diretso na yan. Dire-diretso yan, boy. Di niya na isara yan. Di niya na isara.
Mm.
Kung isara yan, walang ganyan yan, kalakas.
May pundo yan. Wala na yan. Wala nang, wala nang laman sa tangke. <laughs> Sayang yun eh.